Hello, good afternoon, good afternoon. Ako'y magsasalang. Yan guys, iba, mag, magluluto ako ng biko. Ito yun guys. Yan, ang gata. Nilagyan ko na yan ng konting asukal, isang cup na asukal. Ariyong, ano nga ba to? Makapuno. Ariyong gatas na ubi. Ayan, pang asukal, dadagdagan ko ng asukal kasi dalawang cups yung gagawin ko. Isang kilo lang naman yung malagkit. Ayan yung aking, ayan. Ayan. Yan, yung dahon na yan ay pandan yan para medyo bumango pa. Dahon ng pandan. Ang dahon ng pandan. Dinadami-damihan ko ng ano yan, gata, kasi lulutuin ko pa ng husto. Kung buko lang sana, dahil eh, makapuno yan, matigas. Ari yung makapuno. Yan. Ilagay ko na yung makapuno para mal... Ay, ano ba? Ayaw. Ay, tulungan mo ako. Ayaw lumaglag yung aking ano. Walang maghawak sa aking kamera. Kaya ako gumamit ng stand. Ay, ayaw lumaglag. Ayaw lumaglag. Itaktak mo, itaktak mo. Ayaw mataktak eh kasi dumikit yung sabaw. Kanina sinama ko yung sabaw na ano, yung malagkit na sabaw. Yan. Taktak ko na. Dagdagan ko pa ng asukal yan kasi para matamis. Uy, may gatas pa, matamis pa. Yan. An hmm, kain ng tubo. Paibog sa kanyang tubo na hindi man ako makakain yan. Bungi ang ngipin ko. Yan, ganun kalakas ang aking kalan. Hindi pa tayo nananghalian, ano? Mauna ka na, kumain ka na. Alas onse, pag alas onse ako naghatid ng isda doon sa inay, lupa. Alauna na. Alauna na yata. Saan ko ba ilalagay aring cellphone na are? Para maano. Ayan ang mga gatong ko. Ang dami pinagsisibak ng aking palalab din eh. Oh, yan, ginawa ng dingding. Yung lahat ng mga ano, pinagsisibak niya halos na yung mga pinagkuparahan. Tapos, yan, pinang, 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 eh, ginawang dingding din eh. O, tingnan mo nga lang, pag iyay gumuho or ma, masilab yan. Pag iyay nalagyan ng, ayan, kumunti na lang naka, ano dyan. Pag yan ay nasilab, aywan ko lang. Sabog. Sabog ang mundo ng Saan ko ba ilalagay? Dapat gamitan ko ng stand. Ano? Be, mi ay, mi ay, mi ay, mi ay. Mi ay, mi ay, mi ay. Wala kasi, hindi ko kasi nadala pa rin ang stand. Ano ba? Ay, teka lang. I-off ko nga muna. Ay, teka lang. Kabit ko muna dyan. Yan. Yan, nagtuwad-tuwad na aking pagbibideo. Lakas naman ng apoy. Teka lang. Huy. Huy, huy, huy. Hala. Hala, hala, sige. Yan, dahon ng pandan yan para mabango. Pero mamaya alisin ko rin yan paglagay sa bigas ay sa malagkit. Yan, mamaya ko na ilagay ang gatas. Pag medyo sticky na yung ano niya. Teka nga. Alam nyo guys, meron pa akong gripo dito. Oh, maghugas pa ako ng kamay kaya nakahipo ako sa kahoy. Yan, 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 yan. Yan ga. Yan, yan. Yan. Yan, may kahoy, may gripo. Ano ga? Gayan kaya? Lagay ko kaya dyan. Yan. Huwag kang matumba, ha? Hindi pa nasimot pa rin asukal. Nadikit na asukal. Yan, dyan ka lang. Diyan ka lang, diyan ka lang, diyan ka lang. Sayang ang nakapuno na hindi nasimot. Yan, dyan. Ayos na yan.
Ay, ayaw mabunot. Bakay gumuho. Bakay gumuho. Pag gumuho ang aking paggalaw dyan. Yan, lalagyan ko ng harang pag mainit. Pero gatong din yan. Hala, sige. Hala, sige. Hala, sige. Ay, ano ba yan? Bye-bye, vlogs! Bye-bye sa aking vlogs. Mamaya na naman, lalagyan ko yan ng gatas na violet. Bye-bye muna! Ang init, oh. Grabe kainit. Alam nyo guys, mayroon akong binilad na tubig o ayun sa galon. Pangligo ko mamaya ng hapon kasi hindi ako makaligo sa malamig. Ang lamig ng tubig din eh. Kaya maglagay ako ng tubig sa galon para ibuhos ko dun sa timba. Haluan ko ng mainit na tubig. Maiinit yan mamaya sa araw eh. Para hindi ganong malamig ang tubig. Para hindi na ako magpakulo ng tubig din eh. Sayang din ang kahoy. Bye-bye sa aking vlog. So, watch yung aking Biko Ubi. Ano nga ba yun? Makapuno. Biko with makapuno. Ubi.